Hello mga kalodi! Ayan, pumunta kami ngayon kala mama at papa. Ito naman yung aking pamangkin. Ayan, nag-aya dito sa manggahan. Ayan, tamang lakad lang kami. Tingnan nyo naman. Super taba ng aking pamangkin na yan. Super likot pa. Ayan, post-post muna tayo. At syempre, pupunta naman tayo dito sa ating pagtataga ng kahoy. Ayan. Nag-iipon po tayo ng panggatong sa ating kalan. Tingnan nyo naman po ang aking mga fans. Ayan, mga kalodi. O, diba? May mga pahiyaw pa sila sa akin. Ayan. At mali daw yung talim ng gulok. Baligtad daw. Pero hindi naman. Ayan. Tamang taga lang tayo sa kahoy. Pampabawas ng ating mga taba-taba.
Ay, dito kami sa manggahan.
Char! Ayan, tingnan nyo naman mga kalodi. Tinatawanan talaga ako nila. Ayan. Ayan, yung aking anak naman, taga-ipon ng kahoy sa isang tabi. Ayan. Tingnan nyo naman, taga ko parang walang buto. <laughs> O, diba? O, akala niya madadaganan ako. Ayan, tuloy pa rin ang ating pagtataga. Ayan. Sorry na sa aking record. Ayan. Eto naman, pagkatapos natin magtaga, hahakutin na po natin yung ating kahoy para isinop at para marami tayong panggatong sa ating kalan. Ayan, tingnan nyo naman. Super maaliwalas dito. O, diba? Pakagulo ng aking taga-video. Ayan, tingnan nyo naman, sobrang linis dito sa manggahan. Tamang lakad, ayan. And then, eto na yung ating mga naipong kahoy. Ayan, madami na yan. At kaming panggatong. Ayan, thank you for watching!